Hello guys, good morning, good morning, good afternoon, good evening guys. Welcome to my vlog. Welcome to my channel. Ayan, nandito na kami sa Garinanbeach. Ayan, ito na ipapakita ko sa inyo. May mga bangka dito. Ayan oh, may mga isda. Isda. Fresh na fresh na isda.
Tamban na lang.
Ayan oh, tamban pangkilaw.
Oh, tamban. Hmm, ay tamban.
Ayan. Mm. Ayan oh. Tamban na pangkilaw. Ayan. Oh, dito na tayo. Ito yung mga cottage nila ay may hanging para pag ano sa tubig. Ayan na. Pinili namin yung cottage na ano, may video okay para makakanta-kanta. Ayan, ito oh, may ah, ano sila, ihawanan. Ayan. Doon nag-iihaw sila. So ayan. Dito tayo. Ligo na be. <laughs> Oh, ala, naay balod. Oh. Kunti pa lang ang tao guys kasi maaga pa. Maaga kaming dumating dito. seven o'clock na ba? Dip. Magunsa ka? Picture? Oh. So ayan. Maganda pala itong cottage dito. See you guys. Thank you for watching.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakabog?